Ayan po, ayan po. Good morning, good morning mga kapatid. Magandang umaga, magandang araw. Andito na naman po tayo. Papasok po tayo sa trabaho mga kapatid. Samahan niyo po ako at magbibidyo-video po muna tayo. Kasi po medyo maaga pa naman. Kaya dito, sasamantalin po muna natin ang pagkakataon na makapag-video-video. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo. Going to work po tayo mga kapatid. Samahan niyo po ako. Ayan po. Ang ganda po ng view po dito. Ayan po. Di po ba? <laughs> Ayan po, ang ganda po ng view. Ang ganda po, di po ba? Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po yung building po ng bus na sinasakyan po natin. Doon po sa second floor natin kuhain yung bus. Papunta po sa ating trabaho. Ayan po. Ayan po. Ayan po yung building. Doon po sa second floor natin kukunin yung bus na papunta po sa ating trabaho. Ayan po. Kaya samahan niyo po ako mga kapatid. Tayo po ay mag video-video po muna. Medyo maaga pa po. Ang pasok ko po talaga kasi alas 9 ang oras. Pero maaga po ako pumapasok para maaga rin po ako makauwi. Sabi nga nila, basta maaga ka mag-umpisa sa iyong trabaho, maaga ka <laughs> makakauwi. Kaya ayan po. Ayan po, ganda po ng view. Ayan, ganda po ng lugar. Ang ganda po. Ayan po. Pasok na po tayo sa building para po makuha natin yung bus na ating sasakyan. Ayan po. Kaya lang madami pong tao doon. Bakit hindi po tayo makapagsalita doon? Kasi po, hiya na naman tayo. Tiisin na lang po natin. Magwalang hiya na lang po tayo. <laughs> Sama lang po kayo mga kapatid. Ayan po. Akyat po tayo sa second floor. Doon po natin kukuhain yung bus natin sasakyan. Ayan. Sama-sama po kayo mga kapatid. Marami pong tao. Kasi ito po yung building ng bus po. Doon po natin kukunin sa taas. Sama lang po kayo. Ayan po. Hindi na naman tayo nakakapagsalita. <laughs> Tingnan nga po natin kung pwede ito. Ay, hindi. Ayan po, andito na po tayo. Ayan. Dito na po tayo sa mga bus natin. Ayan po. Ayan. Dito po natin kukuhain yung bus. Dito po tayo sa second floor. Ay, hingal po. <laughs> Hindi po kasi ako nag-elevator. Naghagdanan lang po ako. Ayan po. Ayan po, tuloy na po natin yung ating pag... Ang ingay po nung ano, anong oras ba alis tong bus na to? Nandito na po tayo sa ibabaw. Nakasakay na po tayo ng bus. Bibiyahe na po tayo papunta sa ating trabaho. Kaya sama po kayo mga kapatid. Bibidyo na rin po natin yung madadaanan natin. Ayan po. Hindi po tayo nakakapagsalita halos. Ang dami pong sakay. <laughs> Pero hindi naman po madami. Mga 10 po kami nandito sa loob ng bus. Kaya pakiramdam ko po, marami-rami na po yun. Ayan, paalis na po. Ayan, paalis na po ang bus. Sama lang po kayo mga kaibigan.
Ito po yung ating journey araw-araw. Biyernes po ngayon. Bukas may pasok pa rin po tayo. Kaya bukas may biyahe pa rin po tayo. Lunes hanggang Sabado po ang pasok ko. Eh, ngayon po ay Biyernes. Kaya andito po tayo sa biyahe. Tingin ng tingin sa akin yung mga tao. Sabi niya, ba't sabi nila, bakit kaya itong mama to daldal ng daldal? Pero nakikita nila nakabidyo tayo. Ayan po. Ayan po. Doon po banda wala pong sakay. Andun po yung driver eh. Pasensya na po kayo. Medyo malikot po yung bus eh. <laughs> Kaya malikot na rin po yung kamay ko. Sama lang po kayo sa biyahe natin ito. Pagbaba po natin sa bus, hindi na po malikot. Kasi nakababa na po tayo eh. Sandali lang naman po yung biyahe. Mga 5 to 10 minutes lang po. Mga 6, 7, 8, ganyan po. Ang ingay po ng bus, di po ba? Hindi po marinig yung pagdadaldal natin. <laughs> Nakachamba po tayo ng bus na medyo luma na. Kaya maingay po. Pero pag nakasakay po tayo sa bagong bus, hindi po maingay, hindi po masyadong marinig yung andar niya. Ito po luma na eh, kaya maingay. Maganda po doon. Ano, kita niyo po yun, yung ano na yon, maraming ilaw. Diyan po tayo pupunta. Kaya lang pagdating natin doon mamaya, wala na masyadong ilaw. Ayan po. Ayan po. Ganda po ng view, di po ba?
Eh, dagat po yan dyan. Ayan po, malapit na po tayong bumaba. Timbre na po natin. Para malaman ng driver na bababa na tayo.
Ayan po, baba na po tayo. Nakababa na po tayo. Ayan po yung bus na sinakyan natin. Diyan po tayo nakasakay. <laughs> Kaya ayan po, nakababa na po tayo. Pasok na po tayo sa ating work, work, work. Sa bagay, hindi po. Maglalakad pa po tayo ng mga 20 minutos po yung lalakarin natin. Kaya samahan niyo po ako sa aking paglalakad. Samahan niyo po ako sa ating mga paekloy-ekloy. <laughs> Kumusta nga po nga pala kayo mga kaibigan? Sana po patuloy niyo pong subaybayan ng Kuyador Vlog 23 at tayo po ay magkukwentuhan palagi. Lagi niyo po ako sasamahan sa aking mga pa-video-video kasi yun lang naman po sa ngayon po, ganun lang po muna tayo. Sama-sama po tayo sa work. Pero pag nagbakasyon po kami, malapit na po yung bakasyon namin sa Pinas. Siguro sa ano po, sa July at August po nasa Pinas po kami. Kaya inihiling ko po sa inyo na samahan niyo po ako. Ay teka po, ikutin po muna natin yung ating video. Aber, hindi pala pwede. Sandali po. Ayan po, inikot ko na po yung <laughs> ating video kasi po kaganina, sa labas pala nakatutok yung aking video kaya hindi niyo po ako nakikita. Kasi nasa bus po tayo. Pag nakatutok po sa akin yung video, eh pati po yung mga kasama ko sa bus, eh makukuhaan po. Eh alam niyo na po, baka magalit sila. <laughs> Kaya sa labas ko lang tinutok sa labas ng bus. Kaya ayan po. Ayan po, tulad ng sabi ko kaganina, eh sa July at August po, nasa Pinas po kami. Kaya samahan niyo po kami doon sa ating sariling bansa po. At tayo po ay magkukwentuhan. Ay marami po tayong mga gagawin po doon. Magtatanim po ako kung mayroon akong mapagtanim doon sa aking paligid ng aking barong-barong. May maliit po na lupa doon sa barong-barong ko. Mapagtaniman po ng gulay o kung ano man ang pwedeng itanim. O kaya doon po sa lupa ng anak ko. At titingnan po natin kung ano pong gagawin natin. Kaya subaybayan nyo lang po ako. Samahan nyo lang po ako sa aking mga gagawin sa Pinas. Ayan po.
Kapagod maglakad. Pero bueno, hindi, kabababa lang po natin, kalalakad lang po natin, pero nakakahingal na kasi po paakyat po kaganina <laughs> yung ginawa natin. Kaya, ayan po, nakakapagod. Hirap talaga ng matanda na. <laughs> Pero sige lang, laban lang. Ganun po talaga ang buhay. Laban lang, kahit medyo hindi na kaya, kakayanin. Ganun po talaga. Lamig po ah, malamig po dito ngayon. Bueno, hindi naman po hindi po tulad ng una na sobrang lamig. Kailangan po dalawa-dalawa jacket mo. Pero ngayon medyo isa lang na jacket, okay na. Pero pag doon po sa kung saan kami, saan ang bahay namin, hindi po masyadong malamig doon. Kasi nga po, iba po ang ano doon, ang klima. Kasi po doon sa kung saan kami nakatira, medyo mainit po ang lugar na yon. Pero dito rin po yon sa Tenerife. Sa Tenerife, Spain, dito rin po yun. Kasi nga po, bus nga lang po ang sinakyan namin. Kaya lang po kasi dito, medyo malapit sa dagat at may bundok, kaya malamig po dito. Sobrang lamig po. Kaya pagka may pasok na po at taglamig na po talaga dito. Pag alis ko doon sa kung saan kami nakatira, isa lang ang jacket ko. Pero pagdating sa lugar na ito, kailangan dalawa ang jacket ko kasi sobra po ang lamig. Katulad nga po ngayon, sobrang lamig. Kaganina, kaya manipis po itong jacket ko ngayon kasi po ayan po, manipis lang ang jacket ko. Kasi po akala ko po hindi ganito kalamig, pero super lamig pala. Pero sige lang po, andito na tayo. Pag malapit naman na sa trabaho, kaya tuloy-tuloy lang po tayo. Nandito na po tayo, wala tayong ibang dalang gamit. Ayan po, tawid po tayo. Kasi pupunta po tayo sa tawid para po maglakad na po tayo ng mabilis. Ayan po. Hindi po pala naiikot itong ano na to. Itong pag naka-video po tayo sa atin nakaharap po hanggang sa natapos yung video. <laughs> Kailangan patayin muna natin o para maiikot po natin yung camera o yung screen ng ating telepono para sa ano naman po ma-picturean sa iba, sa labas o hindi tayo ang napicturean kundi yung ating paligid. Kaya lang po, hindi nyo po ako makikita. <laughs> Eh, kukwentuhan lang po muna tayo. Pero ganoon din naman po, ayan po ang video, ayan po ang view. Kaya patuloy lang po ako samahan para makita nyo po ang view habang ako ay nagkukwento. Ayan po. Nakikita nyo ako, nakikita nyo ang view, at ako yung nagkukwento. <laughs> Di po ba? <laughs> Kaya maraming maraming salamat po mga kapatid. Patuloy nyo lang pong subaybayan ng Kuya Dor Vlog 23. Marami po tayo mga patawa-patawa po dito, lalo na po pag nakauwi na po tayo. Kasi po dito medyo ano po eh, hindi po masyadong Makaisip ng mga patawa. Kasi po marami po tayong iniisip eh. Pagka nasa Pinas na po tayo, wala na po tayo masyadong iisipin kasi po nandun na po tayo sa ating pamilya. Bueno, hindi, mga anak po, kasi andito rin naman si Mrs. Magkasama kami dito ni Mrs. Kaya pag-uwi namin, magkasama rin kami. At kumpleto po kami. Kulang lang ng isang anak na maiiwanan namin dito. Eh, may mga pamilya na po lahat sila eh. At yung aming dalawang anak doon at yung aming mga apo, mga manugang, yun po ang makakasama namin. Kaya patuloy lang po nyo kami subaybayan at nang makita din po ninyo kung saan po kami nakatira sa Batangas, sa aming barong-barong. <laughs> Ayan po. Nakatingin po yung mga may-ari ng kotse. Marami na pong ano eh, damuhan na po dito eh. <laughs> Kaya, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Lumalaban pa po tayo, kahit tayo po ay matanda na. Work, work pa po tayo. Kailangan po eh, mayroon pa po tayong binubuhay. Mayroon po akong mga apo na pinapag-aral. Yung pong aking mga anak. Pero hindi ko na po sila pinag-aral kasi po, pamilya na po sila. Pero kailangan ko po silang suportahan. Ayan po. Ayan po. Ayan po ang view. Ayan. Ayan. Kita niyo po. Yan po ang view. Diyan po ako nagtatrabaho. Kaya maglalakad po tayo mula rito hanggang doon. Pero kanina pa po tayo naglalakad. Ayan po. Dagat po yan, dagat. Ayan, bundok po. <laughs> Ayan. Kapagod. Ayan po, sandali lang po at papatayin, ililipat ko po kayo doon sa, para nakaharap po kayo doon sa ating lalalakaran. Ayan po ang view ng ating harapan. Ayan po ang harapan po natin. Diyan po tayo nagtatrabaho diyan sa lugar na yan. Kaya diyan ko po kayo hinarap kasi pag sa akin lang po, sa akin kayo nakaharap, eh magsasawa po kayo sa mukha ko. Mabuti na po diyan para hindi kayo magsawa. <laughs> Joke lang po, joke lang po. Para hindi po kayo magsawa sa mukha ko. Makita niyo po yung view kung saan ako nagtatrabaho. Diyan po ako nagtatrabaho. Diyan po. Doon po banda sa may bandang dulo. Sa tabing dagat po eh. Sa tabing dagat na po tayo nagtatrabaho. Kaya ayan, ayan po ang view. Andito po ako sa taas kasi naglalakad po akong papasok. Ano po eh, mula doon sa pagbaba ko sa bus, 20 minutos po ang lalakarin natin. Kaya nandito po ako naglalakad pa. Eh, medyo lakihan po natin. Ayan po, oh. Ayan po.
Ayan, ayan po ang view ng ating papuntahan, ng ating papasukan. Ayan po. Patuloy po tayo sa ating paglalakad. Ayan po, sama lang po kayo. Ayan. Pag ganyan, medyo maliwanag. Pagka naglalakad na malabo, pag ganyan na lang. Ayan. Malikot po, di po ba? Kasi po, naglalakad po tayo eh. <laughs> Dati po mayroon po akong kotse. Kaya lang po, nung nagtrabaho ako sa restaurant ng 4 na taon mahigit, eh nung mga nakadalawang taon na ako sa restaurant, hindi ko po akalain na mawawalan ako ng trabaho sa restaurant. Kaya ibininta ko po yung kotse ko. Eh nung nakadalawang taon na po ako, bigla naghirap po ang Espanya, wala na pong pera ang Espanya, nagsara po ang restaurant. Eh siyempre po, nagsara ang restaurant, wala na akong trabaho, kaya bumalik po ako sa dati kong trabaho. Buti naman tinanggap po ako ng amo ko. Eh yun po, sa bahay po ang dati kong trabaho. Kaya nagbalik po ako. Ngayon sa bahay po ako nagtatrabaho. Ayan po. Eh dito po sila nakatira. Pero nung araw, doon po sila nakatira sa Santa Cruz, doon po sa kung saan kami nakatira, malapit po sila doon. Kaya kung doon po sila nakatira, hindi po mahirap ang paglalakad kasi po malapit lang. Eh dito malayo po, dalawang sasakyan eh. Isang train at saka isang bus. Ganun po ang sinasakyan natin araw-araw. Ganun din po sa pag-uwian na, paghapon. 4 na sakay po ako sa isang araw. Kaya laki nga po ng pamasahe. Mabuti nga po, isang taon ng mahigit na nilibre na po ng gobyerno yung pamasahe. Basta't mayroon kang card na may magsusulusit ka ng card doon sa bus station at magagamit na po yun sa train at sa bus. At libre po yun. Nung una lang may bayad po yun. Pero nung pagka nagamit mo na at nakuha mo yung minimum na sakay, parang 15 na sakay po sa isang buwan, eh, libre na po yun. Eh kaso po <laughs> ako sa isang buwan eh, 4 na sakay sa isang araw. Eh ilang sakay yun sa isang buwan? Eh 26 days ang pasok ko sa isang buwan kasi linggo lang po ako walang pasok eh. Pag Sabado po may pasok po ako. So binilang-bilang ko po, palagay mo na 25 days times 4 kasi 4 na sakay ako sa isang araw. Entonces 100 na sakay po. Eh sobra-sobra po doon sa minimum na sakay kasi nga 15 na sakay lang daw sa isang buwan. Eh 100 na sakay ako sa isang buwan <laughs> kaya sobra-sobra po yung na kukuha ko doon sa kanilang minimum. Kaya ayan po. Kaya nabigyan po tayo ng card na gratis, libre po, libre na card. Wala pong babayaran. Pero nung una, una lang, sa pagka naglabas ka noon, nagsulosit ka noon, may bayad lang po. Pero ano lang, 5 euro lang po. Eh samantalang pagka namasahe ka, pag wala kang card, mahal na po ang pamasahe ngayon kasi isang taon na, aber magkano na. Parang kada isang sakay, 1.25 po euro. 125 euro ay apat na sakay sa isang araw. Apat na sakay, apat na 1.25.
250. 250. 5 euro sa isang araw ang sakay. 5 euro sa isang araw. Ay, ang mahal din pala. Ngayon ko lang naisip na ganun kamahal ang pamasahe. Pero nung sumasakay pa ako, pero may noon po, mayroong card na nabibili rin. Na ang card eh parang halos may bawas po na 70%. Ay di, 30% ang bawas. Entonces kung ang pamasahe noon, wala pang piso kung mayroon kang card. Pero ibang klaseng card po yun. Ngayon, ang card ngayon, ibang klase din ng card. Eh, yung card ngayon na ibibigay sa iyo kapag nagsulosit ka, para po sa buong Tenerife. Kahit saan lugar sa Tenerife. Pero nung araw, yung card na binili na ibibigay, na binili mo pag nung araw po na arawan pa ang card, dito lang po sa kung saan ka nakatira. Ang tawag po interurbana. <laughs> Ano bang tawag sa atin? Kung baga sa ano, kung sa Maynila ka nakatira, sa buong Maynila lang. Pagka lumagpas ka ng punta ka ng Mandaluyong, may bayad na, iba na po ang card doon. Pagpunta ka ng Makati, iba na rin ang card. Sa Maynila, Maynila lang ang card mo. Ganun po. Ganun po nung una ang card. Ngayon, nakabili na ng parang buong Pilipinas. Parang buong Pilipinas. Ay, hindi. Parang buong, kunyari, sa Luzon ka nakatira, buong Luzon magagamit mo. Pagpunta ka ng Bisaya, iba na ang card doon. Punta ka ng Mindanao, iba na po ang card doon. Ganun na po ang patakaran dito ngayon. Kaya ang card namin, nagagamit dito sa buong Tenerife o sa Islas Canarias na tinatawag. Ganun na po ngayon. Kaya nga ngayon po, pag nagbakasyon po kami, kakausapin ko po yung opisina, itatanong ko kung ano ang gagawin ko, kung kailangan namin mag-renew muna o magpaalam sa kanila o paano. Kaya, <laughs> ayan po. Ayan. Ayan. Malapit na po tayo. Kailang minuto na po ba tayo? Pero sige lang, sama po kayo mga kapatid sa ating mga paglalakad. Ito po ang magandang lakad-lakad papasok, lakad-lakad papasok. <laughs> Ganun po ang ipapamagat po, na itatitle po natin dito sa ating video ito. Tayo nang lumakad papasok. Ganun po ba? Magandang title. Ano po ang title pala? <laughs> Title. <laughs> Turuan nyo nga po ako kung ano ang magandang title po sa ganitong naglalakad po tayo papasok. Ay, para biglang pumangit ang view na against the light po. Pero hindi pa naman nagkakaroon ng light kasi hindi pa po lumalabas ang araw. Ayan.
Ayan po. May dumaan po na kotse kaya tumigil po muna tayo. Ayan po yung hagdanan po na yan. Papunta po yan sa dagat. Ayan po. Papunta po yan sa dagat. Yung hagdanan na yan. Ayan. Ano po mga kapatid? Eh di hanggang bukas po o hanggang mamayang gabi o mamayang hapon o <laughs> hanggang kailan? Hanggang mamaya po, hindi po pwedeng hanggang kailan. Kasi po kailangan po natin mag-upload araw-araw. Kaya salamat, salamat po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye, bye-bye po. I love you all. Maraming salamat. Salamat, salamat, salamat po. Thank you, thank you. Bye-bye po. Bye-bye.